Hello Earth Signs! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy, um, gabay para sa September fifteen, twenty twenty-three. Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. Maraming salamat sa lahat ng nagfa-follow, nagsusubscribe sa aking channel. Para sa mga hindi pa nakapag-subscribe and nakapag-follow, um, please subscribe na po para dumami tayo sa ating channel. So, titignan natin ang energy for Earth Signs, Spirit Guide. Jumping card, please. Well, we have here. So, ang <gasps> first card is hirap na hirap ang mga Earth Signs ngayon, no? Kakulangan sa pera. Uh, may mga bagay kayong pinagdadaanan ngayon na hirap na hirap kayong um, takasan, alisan. May mga iba sa inyo nai-insecure sa paligid. Ayan. Kailangan nyo ng enlightenment dito, no? May makikilala at makikilala kayong tao, makakausap kayo ngayon na magbibigay liwanag para um, makaalis kayo sa sitwasyon na pinagdadaanan nyo ngayon. And if ever na makapag ma-enlight ka nitong tao to, no? At pakikinggan mo lahat ng mga pangaral niya, suggestion niya, um, Earth Signs, ayan, magiging masaya ka sa result kung ano man yung desisyon, problema na pinagdadaanan mo ngayon, Earth Signs. So, for some of you naman, so malalaman nyo na um, you are pregnant. Ayan, buntis ang inyong mga asawa o ikaw to mismo, may development na mangyayari. Basta makinig ka lang sa mga positive energy na matatanggap or ibibigay sa'yo ngayon ni universe. So, we have here the Queen of Cups. So, see? Queen of Cups. So, <laughs> ano lang siya, no? Confirmation lang siya ng the Hermits na be open to receive the healing and nurturing you need. So, makinig ka sa mga pangaral na matatanggap mo ngayon. Um, it's either manggagaling yan sa mga mat-, mas nakakatanda, no? Mas nakakatanda sa inyong kaibigan. Um, it's either your parents. Yan, makinig ka para ma-heal kung ano man yung nararamdaman mo ngayon. Dahil once na nakinig ka sa mas eksperyadong tao sa'yo, no, magkakaroon ka ng development sa pag-iisip mo, no, paano ka mag-isip, magiging successful, maybe sa business to, no, mas matandang mga kapartnership, ayan, mas marami kasi silang napagdaanan na at experience na pagdating sa negosyo, sa pag-aaral, um, sa experience sa buhay. Basta makinig ka lang, no? I-open mo yung puso mo sa mga pangaral, sa mga kwento na, um, negative, pero it will turn positive, no, pagdating sa'yo kasi magiging lesson yun or, uh, motivation yun para sa'yo. So, we have here the Nine of Pentacles. So, kung ano man yung poverty, no? May poverty ka talagang pinagdadaanan dito. Confirmation card lang to ng ating Five of Pentacles. And may mga darating pang, kasi ang gusto mo is, um, parang nangyayari sa'yo, makareceive ka ng grasya pero wala ka namang ginagawa, no? So, for some of you, there's a bad fate. Maybe you will receive karma for this day sa mga kung ano man yung mga ginawa mo from the past few weeks, few days, ano. Uh, maybe mag-iingat kasi may nakikita akong danger dito. Okay, earth sign. So, lagi lang mag-ingat. Mag-ingat lang kayo at mag-pray. Um, nailayo kayo sa kapahamakan. So, tignan pa natin earth signs. Oops. Okay, earth signs. Tignan natin, basahin natin lahat ng card, no, na bumaba for you. <clears throat> Okay. We have here the Ace of Cups. So, it's a confirmation again ng Queen of, ano, no, the Hermit, the Queen of Cups, and the Ace of Cups. So, mga, uh, may darating talaga sa'yo na magpapayo, no? So, i-open mo yung puso mo, mag, um, kung if ever na hindi ikaw to, it's either your person, your partner, um, na i-open niya yung puso niya, no? I-advise niya, i-open niya yung puso niya and mag-receive ng, siguro, ano, makinig ka rin, baka may problema rin yung partner mo, no? It's an unconditional love, new feelings na darating sa'yo, new friendship. And kailangan mo rin dito ng self-love, um, earth signs. So, tignan pa natin. So, we have here the Two of Cups. Maybe for some of you, um, talagang may gusto nang makipaghiwalay. Ayan, may separation, may rejection dito sa Two of Cups na reverse, ano. And kung a-, ayaw mo makipaghiwalay or umalis yung, um, kaibigan mo, um, try to, ano, no, receive, um, kung ano man yung, um, um, pakinggan mo yung Sinasabi niya sa'yo, Earth signs. Kasi parang nagkakaroon dito ng selfishness. Gusto mo ikaw na lang lagi yung iniintindi. Or siya, di ba, Earth signs? Um, mag-comment kayo guys if you are related na nakaka-relate kayo kasi may separation akong nakikita dito, no? Kung ayaw mo iwan ka ng tao, maging be a good listener. No, wag na lang puro sarili yung iniisip mo. Pera ang iniisip mo. So, may mga darating din for some of you, may darating na bagong kaibigan at maging ready ka sa mga bagong, um, pag-ibig, ano, na, na darating dito. It's either for the single, um, earth signs, no? Um, may mga darating na matagal mo nang inaantay dito. So, yung iba naman sa inyo, kailangan din nyo din ng self-love, pagmamahal sa sarili. And we have here the Page of Cups. Yan, may yung iba sa inyo masyadong emotional ngayong araw na to. Kailangan ng lambing, kailangan ng <laughs> um, pagmamahal, ano. So, masyadong sensitive ngayong araw na to. So, wag niyong gagalitin masyado or iinisin ngayon ng mga earth signs. Baka mamaya inaasar-asar nyo lang yung partner nyo, pero, um, sa kanya, no, parang ano na yon, masyado niyang tinitake seriously. So, we have here the Fool and spread your wings and fly. Um, ayan nga, care is needed, <laughs> no? So, the Chariot, mag-focus ka sa mga bagay na, um, darating sa'yo, mga opportunity na darating sa'yo. Ayan, masyado kang, yung iba sa inyo masyadong focus sa trabaho, sa karelasyon. We have here the Nine of Cups. So, ayan, maging romantic, sensitive kayo ngayong araw na to. Kailangan niya ng mga partner nyo o ikaw to mismong nangangailangan ng sweetness ngayong araw na to, no? So, we have here the Seven of Wands. So, may mga iba dito. <laughs> Meron, hindi talaga mawawala yung mga insecure na tao sa paligid mo or ikaw to na nai-insecure sa mga, siguro you're single, eh, may nakikita kang masyadong sweet dito na magka-partner, ano? So, you feel, ano din, sad and insecure. So, we have here the Queen of Pentacles. So, we have here the Chariot, diba? Focus on your home, family, success, and abundance. Kasi nga may paparating din talagang grasya sa inyo, no? Maging, at saka, priority, lumabas din to sa ibang, ano, ano, car, sa sign natin, na mag-focus talaga tayo sa pamilya natin. Kung ano yung mga pangangailangan nila, pag-intindi, pag-unawa, pagmamahal, yan. Ibigay natin ngayong araw na to, kahit ngayong araw lang muna. Kasi for some of you, di ba, busy-busy, have time with your family, baka naman rest day nyo. Ayan, i-treat nyo yung ma-, inyong pamilya, inyong anak, para Um, maramdaman naman nila na hindi na lang palaging trabaho ang iyong inuuna. So, wag na wag niyong kalimutan na, um, sabihan na mag, uh, sabihan na I love you. Yan. Minsan kahit sa simpleng ganun lang ay masaya na yung ating mga anak, mga kapartner. Um, watch a movie, see? You need bonding with your family, with your friends, with your partner. Because ayan, no, masyado ka nang talagang nakafocus sa iyong trabaho, kung paano kumita ng pera. Kung may padali, padating kang blessing ngayon na kaperahan, ayan, dahil may Ace of Cups naman tayo dyan. Um, ayan, pwede kayong manood ng sine, kahit sa bahay lang, ayan, make a, um, sweet meal, ayan, pagsasalu-saluhan nyo, ayan. <laughs> Earth sign, so thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.